Hi guys! Grabe, baha na dito sa may ano, dito sa may Botanic, ano, Botanic, Botanic Garden sa may Bukit Timah side. Ayan oh, grabe ang baha na dito. Dito yan guys sa may Botanic, oh. Ayan oh. Ang taas ng tubig, grabe. Kaninang umaga lang umulan yun ha. Kaninang umaga lang siya umulan. Mga five o'clock umulan na. So, ang taas na agad ng ang taas na agad ng tubig. Ayan. So, dito, mamaya niyan, marami na magtatambay dito. Ganun din dyan, oh. Dyan, oh. Ayan, oh, grabe. Ang baha. Ang taas ng tubig. Maulan ngayong araw. So, ayan, dito pa, dito naman sa kabila, ganyan. Ayan yung Botanic Garden, oh. Diyan ko hihintayin si Yuli ngayon. So, ayan, guys. Grabe ang baha.